Nadaan dito?
May U-turn ba doon?
O, meron doon. Dito, dito na. Dito, balik ka pa doon. Dito, dito na, dito. Lalayo, dito pa, mas malayo ka pa dyan. Dito na, oh, lapit na.
Saan?
Dito, dito na. Dito dyan, oh.
Ito?
O, dito, dito. Puntang ka, ano, puntang kaya po. Balik ka pa. Layo ka pa.
Saan dyan?
Dito, dito.
Ito kaliwa?
Oo.
Ginaganto lang yan nila. I got this friend since two thousand thirteen. I don't live with my mama, but mama live with me. I got this friend since two thousand thirteen. Paano na? Putang inang usok naman na ito. Ano? Sabi niya wala akong puso kinabawa. Kung paano magkagawa ng bakit? Nagkiris na magkalokohan na lang tayo. Ano, kanina pa ata ako naka ano.
Sa first time, the first time.
Sa araw-araw iniisip kita.
Mali. Yeah, yeah, yeah. So what? Dito madali, Captain Melodies, check yung mga G's. Pagkatus yung lumakad lamang malamig. Ganon. Buti nga wala na eh, putang ina ngayon.
Got two A M, tapos tapos parang sarili ko sa bedroom. Papa nakitulog ko venue. Pati parang ako sa cartoon. Small pero di na mga bata. Pag kalawang baga, walang drama, iiyak lang kakatawa, na tama.
Kalog ang baga, para iyak lang kakatawa.
Solo mission talaga, ang dami kasama.
Mission talaga.
Siya yung album, para yung mama.
Overnight.
Sorry,
Ako. Pare mas Carlo, boss, kasala siya, no? Huwag kang mahiya ka. Bogo, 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 bogo. Okay? Di pa para pilitin ka, di pipilit ko para pilitin ka. Oh, oh. Nangangamba, na matulala, ulit-ulit kong balikan tayong dalawa. Teka sandali, mayroon ako nang nag-iisa.
Hanggang ngayon walang sagot,
Naghihintay sa wala. Bakit di pa kaya di ang damdamin?
Hindi ba kayang sumobra kapag sa akin? Pag-ibig ba ang turing kapag alanganin?
Malapit na akong mainip, lalo pa
Palabas sa aking tabi mo. Dahil di na ito ginawa, hindi
ko akalain na nahulog na ako sa'yo. Di ko to ginusto.
Ayoko nang paniwalaan ang naramdaman.
Di mo naman kayang suklian.
Di ko na mapapaniwalaan.
Ayoko nang ipilit ka para piliin ka di.
Pilit para piliin.
Oh, ang dami mong sinabi, ang dami mong pangakong di nangyari. Para kang ilaw na patay sindi.
Unti-unti nang nawala yung mga lambing mo na nakasanayan ko.
Hindi ka rin naman mapupunta sa akin.
Ibig sabihin, okay naman.
Ha? Kaya nga, huwag ka sa.
Dahil pala rin, hindi mo rin pala Hindi mo na sana pinakilig.
Sayang lang eh.
Yeah.
Hindi mo ako kumakain ng kanin sa umaga eh.
Ako.
Almusal, no? Dami kanin sa ano. Kala ko, mainit-init pa.
Hmm. Tayo sa kaliwa. Hindi ako magnanakaw, pero lahat nagbago.
Ano bang meron ngayon? Kasama ko mga idol ko. Yeah, yeah, yeah.
Dati ako magnanakaw.
Dati ako magnanakaw, pero lahat nagbago. Simula nung natutunan ng laro, nakapako. Naging kilala ng tao, dating nilalang lang ako. Naging bihas at lapis, kaya sana sulat ako maghapon.
Beatbox!
Di ko tinatatangan, pangarap pinababakan.
Ah, yeah.
Ako'y ginagabayan, kayo ay kinakantahan. Lugar nyo binababaan, kayo ay kinaganapan.
Ah, yeah.
Kita nilalamangan, galing yung sinasabayan. Yeah, yeah. Panahon na para pabinibinta at pakitaan, maliwanagan mga babae kinigintaan.
Panahon na para pabinibinta at pakitaan
Dito ako para singilin ka, ewan ko na kung kaya tiisin pa. Pagka napunoy bakit nilisin ka, huwag mo na kasi ako nainisin pa. Di ako naglalaro, huwag mo ang laruin. Ikot tatlong beses sa huwag mo at saluhin. O ang mga bala ko sa'yo naratata.
o ang mga bala ko sa'yo raratata. O Gang Red Bull, alam ang babaka.
All gang red Bulls, alam mong babaka. Sino na sunod, uy? Game na bro. Hindi, sino ba sunod? <laughs> Kayo na lumaban dito, tapos na ako.
Pagising ko, pagising ko, pagising. Pagising ko, biglang nagbago lahat. Kasama ko na mga dati kong pinapakinggan. Senyales ko na umuusad pag ginagalawan.
Motor shop pala dito.
Sa mga nagdududa sa akin, eto lang sagot dyan.
Di na ako babalik sa mga dati ko nagawi.
Dati ko nagawi, wala na, di na maaalis pangalan. Lagi na nasa list, kailangan ko na lang magtiis. Malapit ko na tumakamit. Salamat sa mga sumagip nung para na ako mababaliw.
Para na ako mababaliw.
Dinagupan ng tadhana pero pilit tumayo.
Dinakugan ng tadhana pero tumayo. Lutong ulam na lang, bilhin natin, oy.
Ginamitan ko ang puso isip sa paglalaro.
Lutong ulam.
Kitang-kita ko na yung mga natatamo.
Layo kasi silangan eh.
Buti na lang di ko tinigil na maging ako. Kumapit sa patalim pero ko men, sarili ko na nasa bingit na at nasa bangin.
Pero hinugot ko, men.
Huwag mo ko nasagarin, baka ikay samain. Di ka ba natatakot sa gabay ko na amain?
Oh, diba, diba, diba?
O diba, diba, diba? Ayan si Kuya Goods. Hindi ka ba natatakot?
Hindi ka ba natatakot? Ito na yung dala ko nakabalot. Yeah. Yeah. Sige nalawakan sa garing kung ano ang kapasidad. Tapikin din nakipagpalaliman. Gusto na lang sagipin ang mga bunga na punang matagal na ang natanim. Ang sarap lasapin pag bumakat ka maging di pangkaraniwan.
Di pangkaraniwan, biglang napabilang.
Di ako kasama dito kung di nasabihan.
Ni Goodies na gumawa ng good shit.
Matapos ko maguhit, mga mukha na punit. Ah! Dati wala lang at musika ko nilaro. Ngayon nandito pa at yung laro yung nilaro. Sa daming dinaanan kahit na daming bako, yun ang dahilan at paraan para maging ako. Kita mo sa lahat ng tinamo, di na to tinatablan kahit ano pang iba to. Kung anong makakabuti, yun ang tanging sinalo. Malinis na trumabaho at wala tong tinalo.
O ano ha?
O ano ha?
Galing talaga ng mga idol ko ah. Ako na ba? O sige, game, game, game. Banatan ko na yun. Hey, banatan pa ng S Hey, hey.
Babanatan pa ng iba.
Napasamat napabilang sa mga pambihira.
Ay, putang ina, sarado na eh.
Bawal dito ang mahina, ito na huwag kang manghila. Mga parang dito pila, mga tunay na hinirang. Kala nila madali lang pare, nagkakamali pa. Nilagari yung game at prinoseso paangat.
Ilagari yung game at prinoseso paangat si Paul, si Good, si Mot, si Nate ang mga bagong alamat.
Si Good, si Mot, si Nate ang mga bagong alamat. Yung sagot nag-elevate pagkalapag sa etibac.
Sarado nga eh.
Ganda ng mood pang weekend, reklamo laging sinasagad.
Hindi, dito na tayo sa may Paris.
Uh, buhay ay sinugat, yeah. Bato sa laro, huwag kang magkukupal, wag pabano-bano. Walang butal, walang kulang sa pangtako. Balanse lang parang halo.
Parang linya ng halo.
Yung peso gang, matikla mo sa kalam.
Yung peso gang, matikla mo sa kalam. Tumaas ka na lang, nakala mo walang alam.
Tumaas ka na lang nakala mo walang alam. Madami pang pag-asa pare, huwag kang mawalan. Tatapat din yan, kailangan mo lang galawan.
Tatapat din yan, kailangan. Ay, sarado eh. Ayun yun eh.
Tara, galawan natin. Sakto sa amin na tapat yung mic. Salamat sa espasyo mga tropa. Solid mga kasama rito, pero syempre.
Ano man ang naabot ng estado at narating, basta hanggang ngayon, di pa rin naman maselan.
Di pa rin man maselan. Pag nagbabagot, nasa pa rin ng day one.
Nasa pa rin ng day ones, tambay dun sa court at nakikipagbekbekan.
Tambay ko sa court at nakikipagbekbekan.
Pagtapos ng halang mga imbitasyon sa akin na may kwartong mahangin at magagandang pagkain. Pagbalik ko rin sa akin, tsaka ko mas nasasabing iba pa rin yung salo-salo dun sa dahon ng saging. Malataman yung kanin pagaling sa patak-patak.
Yung ano, yung tapsilog?
Sa maliit na bilog, umiikot yung sarap.
Wala.
Dahilan kung ba't makisama sa harap ng mga samot-saring tao sa iba't ibang ganap.
Tanong, tanong mo si Dudo kung may ulam na siya.
Dama ko yung galak ng mga naiinganyo na alamin lahat, pati buhay na pribado. Dito alam sa entablado, pero
Ito na lang, kalahati. Kalahati na lang tayo nito. one fifty kalahati nito eh. one fifty kalahati.
ordinaryo dito bago ng laro. Wala na kailangan pang marisan o bilisan para lamang ilako.
Yan na lang.
Kilala kung paano magsulat, walang inano patago. Tumatak yung kabuluhan, kaya di sayang yung kausap sarili, sabi ko sa akin, huwag kang maging silaw.
Ito na yun.
Pinanatili maririnig sa daming humihiyaw. Mahaba ang biyahe ng lakbayan bago maging ikaw. Tandaan mo lang lagi, Tagalog maliligaw.
Ba't mo ito si Kwento? Ito si Kwento. Ano?
Magtatapat sa pangarap ko, matagal na tininiyagan ko, habang matago pa kitang maranasan.
Matagal na.
Kung ikaw na
Ha?
Ay, tatlo lang tayo. Last balikan.
kahinaan ko, tsaka mo ko natutunan iwasan. At agad sa isang tawag mo, kaya parang madali sa'yo bitawan.
Tara na.
Mga alaala natin na wala lang, sa'yo palibasa, di mo kailangan. Ayoko naman makipaglaban para sa kadahilanan.
Ayoko na naman.
Andyan siya, pwede ba di naman natin niya malaman. Basta wag mo ko iwanan, pwede ba?
Isip at ang puso, ba't di papalayain? Nakagapos sa kahapon ang init ng damdamin. Ano saan at kailan kaya ya? Parang di ka pantay, Noy. Parang di pantay yung angkas mo.
Ikaw ay nagpaalam. Hindi ko na alam akin ang
Bakit nasasaktan? Ano ang pagkukulang? Dapat bang pagbayaran? Hindi na malimutan. Oh!
Siguro nga, di ako yung tipo ng kaya gawin lahat para sa pamantayan mo. Pero sa kabila ng mga binitawan mo pangako, di ito yung inasahan ko.
Naki- nakita mo nga ako, di ba?
Tawanan bago mo ko pangilagan o isipin mo sana ano tayo dati sa taman mo.
Hmm?
Kahit na mo ako masahin na nasa pitaka ko.
Maaga nga yun.
Dapat darating tayong malapit na tawa mo. Pula mata kahit di pa nagkaiyak. Wala na akong panahon para umasa pa. Baliwala akong mas madalas naaalala pa sa mga sabi-sabi nakarating sa'yo. Sana kalimutan mo na parang ginawa mo sa ating dalawa. Oo, madami dyan pero tumatakas sa akin.
Matakas sa
Laki sa kaluluwa mo ko na umalim mo masapin dapat kita palayain mo. Pinangako mo na isinulat mo pa sa hangin.
isip at ang puso, ba't di pa palayain? Nakagapos sa kahapon ang init ng damdamin. Ano saan at kailan kaya yakapin sa pag-ikot ng mundo ko sa'yo palagi, oh. Di ba't kahapon lang ikaw ay nagpaalam? Pilit ko na lang ang akin ang mali. Bakit nasasaktan? Ano ang pagkukulang?
Sumagi pa sa isip ko.
Ang di na malimutan. <clears throat> Kaya pala.
Hey, never felt this way. Can't get it. Di na babalik ang dati.
Pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan bang aking ama?
Baby, para sa akin di ka pwede magtaka. Kasi kung ano sa atin hindi dapat magmarka. Paring may mali, eh di huwag na magtangka. Huwag mo ay salubin.
Before I let you go, can I get a kiss goodnight, baby? Before I let you go, can I get a kiss goodnight, baby? Before I let you go, can I get a kiss goodnight, baby? Before I let you go, before I let you go, mm. Can I kiss goodnight, baby? Mm. Can I kiss goodnight, baby?
Wow, ang putang ina yan.
Mm. Can I kiss goodnight, baby? Before I let you go, before I let you go.
Di mo na nga nakakaalam kung paano kuhain.
Himig ng aking damdamin, di mapigilan palagi umamit, simoy ng hangin.
Umamit simoy ng hangin, lumalamig kapag sa gabi di ka kasama kumain. Kung sa may dapat unahin.
Pero lamang kukuhain, babe, sa akin wala kang malisya. Handa ka na?
Just ay mali siya. Atensyon malabong makuha ng babaeng unang gabi na nakita. Hindi ko kilala si Tisha, mas lalo naman si Felicia.
Itigil mo yung paghihinala mo sa diskarte ko nakakasira.
Marami pa ang gustong tuparin.
Di lang para sa akin, para sa'yo din. Sa ngayon hayaan mo ang tagusin.
Ang bagay na dati di ko kayang gawin. Di mo bigyan na agad ang singsing. Ituro mo sa mo gusto dadalhin. Maintindihan mo sana yung ginagawa ko ay hindi nila kayang gawin.
Pag dalawa tayo magkasama parang Waki at Miri. Kahit ano man sabihin nila sa atin ay wala akong lihim.
Sa'yo, baby, masyadong